Hello everyone guys! Hello mga kapango! Ako nga po pala si John sa mga hindi nakakilala. At ito guys mga kapango, pinalinis ko na to. Dito nakalagay yung kulungan nila Tiny at Mini. So bago mag-December, pinangako ko na gusto ko mabigyan sila ng magandang kulungan, yung mas magiging komportable sila. Kaya ito, sumahod na tayo dito sa YouTube. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kapango.
Ayan, nabibigyan tayo ng chance ni YouTube na kumita dito sa ating channel. At ito nga guys, sumahod na ako ulit dito sa YouTube. At ang maganda nito, ang bibilhin ko talaga sa pera is yung kulungan ng aso ko. Gusto Hello everyone guys, hello mga ka-YouTube, mga ka-dog friends, mga ka-pet friends. Bakit uh, ngayon guys, sobrang saya natin? So hindi naman sobrang saya, so saktuhan lang. Kasi sumahod na tayo dito sa YouTube. At maraming salamat po pala sa mga nanonood, sa mga nagko-comment, sa mga uh, nagpapayo. Maraming maraming salamat sa mga nag-share. Kung hindi po dahil sa inyo guys, hindi po ako makakasahod dito sa YouTube talaga, promise. Lalong lalo na ngayon, sobrang hirap na ng labanan dito sa YouTube, especially hindi naman tayo gan, hindi naman tayo artista, hindi naman tayo sikat. So maliit na YouTuber lang tayo. Pero maraming salamat sa inyo guys. Talagang na-appreciate ko kayo kasi kahit papaano is, ayan, nabibigyan tayo ng chance ni YouTube na kumita dito sa ating channel. At ito nga guys, sumahod na ako ulit dito sa YouTube. At ang maganda nito, ang bibilhin ko talaga sa pera is yung kulungan ng aso ko. Gusto ko kasi sila mabigyan ng mas komportableng kulungan, mas magandang kulungan. And to be honest, pangalawang kulungan ko na to na bibilhin sa kanila guys. Uh, yung una kong nabiling stainless nandito sa loob, stainless steel. So maganda siya and highly recommend talaga to kasi hindi siya kinakalawang. At ngayon naman bibili tayo ng four doors ulit na stainless. Tapos yung kanyang matting naman is stainless para hindi rin naman ako mahirapan sa paglilinis. Kasi kapag plastic matting po yung ating gamit, sobrang nahihirapan po talaga ako maglinis kasi tinatanggal ko pa siya kung nakikita nyo before, binabaklas ko pa. Eh syempre day off natin isang araw lang. So mauubos yung day off ko sa paglilinis lang ng plastic matting. Kumpara mo sa steel matting na iwa-wipes mo lang, lilinisin mo lang, ibabrush mo lang, kikintab ulit siya. So babalik siya. So yun nga. So ngayon guys, gusto ko kayo uh, uh, inspire. Ayan guys, na try nyo rin mag-YouTube, wala namang mawawala. So dito kasi sa pag-YouTube, kailangan mo lang talaga ng isa puso mo na lang yung ginagawa mo. At para mas mas mapadali sa'yo yung paggawa ng content, gawa ka ng content kung ano yung sa tingin mo na everyday na ginagawa mo na pwede mong i-share na na may matututunan yung mga viewers mo or mapapatawa mo sila. Depende sa gusto mong ginagawa everyday. Kunyari, mahilig kang magluto, mahilig kang sumayaw, mahilig kang kumanta, mahilig kang mag-tutorial. So, pwede mo naman gawin dito basta as long hindi mo na lalabag yung policy dito sa YouTube. Yes po, meron pong policy rito sa YouTube. Katulad ni Facebook page na meron din mga sobrang daming policies. Pero dito sa YouTube guys, kapag gusto mong kumita, kailangan mo lang talaga mag-push, kailangan mo lang talaga, hindi mo naman kailangan na mag-focus. Hindi mo kailangan ibigay yung one hundred percent mo kapag nag-i-start ka pa lang. Pero ang maganda kapag mag-i-start ka pa lang, alam mo na dapat kung ano yung target mong viewers. Kung sa tutorial, tutorial, kung sa tutorial ka magaling, so push mo yan. Content mo, tutorial. Kung gusto mo yung daily vlog, mag-daily vlog ka. Pero I suggest sa inyo guys, kapag bago pa lang kayo sa pag-YouTube, mas maganda kung yung tutorial yung inyong gagawin dito. Kasi sa tutorial, maraming mai-inspire sa inyo, marami kayong mas magiging followers kesa sa mga personal vlog. Yung mga personal vlog kasi guys, para lang yan sa mga sikat na artista. Yung mga marami ng followers na sikat talaga. Pero kung tayo guys, katulad natin, mga baguhan pa lang dito sa YouTube, sa Facebook, eh pag nag-daily vlog tayo, wala namang manonood kasi hindi naman nila tayo kilala at hindi po tayo sikat. Depende na lang kung magaling ka magpatawa at maganda yung pag-e-edit mo. Pero kung ako sa inyo guys, para ma-push yung gusto nyo is mag-tutorial kayo sa pagluluto, ganun. Basta kahit ano. So yon. At ngayon nga guys, ito, sumahod na nga ako at pambibili ko nga pala ito ng kulungan ng mga alaga kong aso. Kasi ang content ko pala dito sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page, ay yung mga dogs. Actually, dogs caring tip minsan, minsan, uh, uh, life, kung ano nga ba nangyayari sa buhay ko with my dog. So, ganun yung mga content ko rito sa aking Facebook. By the way guys, dito pala sa YouTube is meron din criteria, meron din mga policy na kailangan sundin, especially copyright. Bawal din kayo kumuha ng video sa ibang video kasi restricted tawag doon. Pwede na ma-restrict yung inyong uh, YouTube channel, magkaroon kayo ng strike hanggang tatlong strike, at pag nangyari yon is pwedeng matanggal yung YouTube channel nyo. So dito guys, meron kayong kailangan ma-reach na three thousand one watch hours. So sobrang liit lang yan kumpara sa Facebook na six thousand. At one thousand subscribers. So sobrang liit lang yan kumpara sa five thousand para magkaroon ka ng ad sa Facebook page. So dito kailangan yung ma-accomplish is yung three thousand watch hour at saka one thousand subscriber, and then bago kayo ma-monetize ni YouTube. So mag-aapila kayo or mag, sa, mag, uh, papasa kayo na for reviewing na kayo, na kailangan bago kayo magpa-review ng YouTube channel nyo, kung sa tingin nyo malinis yung channel nyo, walang mga copyright, walang copy strike, eh pa-review na na kay YouTube. Pero kung sa tingin nyo is marami kayong violation katulad ng mga copyright music, mga strike, so kailangan tapusin nyo muna yung strike, kailangan malinis muna yung channel nyo bago nyo pa-review kay YouTube para tuloy-tuloy na ma-monetize yung inyong YouTube channel. Pero hindi pa doon nagtatapos guys. Kasi bago kayo sumahod kayo dito kay YouTube channel, kailangan nyo muna ma-reach yung one thousand subs, uh, one hundred dollars bago kayo sumahod. Katulad kay Facebook, di ba? Ang alam ko kay Facebook dati one hundred dollars bago nyo sahurin. Pero ngayon yata maski twenty-five dollars yata masasahod nyo na sa Facebook. Pero dito kay YouTube one hundred dollars bago nyo ma-, uh, sahurin dito. So yun lang guys. So gusto ko lang sana kayo ma-inspire na, uh, yung mga cellphone nyo, yung inyong internet, gamitin nyo para kumita kayo, especially kung nasa bahay kayo, mag-vlog kayo, mga tutorial para kumita kayo. And kapag tumagal naman guys, tumagal na, magiging confident na kayo sa pagbablog. Katulad talaga ako talaga guys before, sobrang mahiyain ako. Uh, hindi ko alam kung paano mag-edit, nanonood lang din ako dito sa YouTube kung paano mag-edit, ano nga bang apps yung pwede kong gamitin para sa pag-e-edit. And to be honest guys, ang gamit ko palang apps dito sa aking pag-edit is yung KineMaster. So napapurchase ko siya dito sa Google Play. So binabayaran ko yata siya ng one thousand a year, one year, one thousand a year. Tapos mga basic, uh, editing lang naman yung gamit ko. Pero marami siyang features. Kaso hindi lang talaga ako makalkal, hindi lang talaga ako magaling, sobrang galing sa pag-e-edit. Pero maganda yung KineMaster, lalo na kapag nag-i-start ka pa lang, sobrang dali lang talaga niya mag-edit. So cut and play lang yung ginagawa ko. So ngayon guys, hinihintay ko na lang dumating yung kulungan na binili ko na stainless para sa alaga kong aso. Tapos ito na, pinahanda ko na yung pangbayad ko dito sa aking, ayan, stainless cage na bibilhin. Ito guys, para talaga to sa aso ko. Eh talagang pinag-ipunan ko talaga to para makabili ng another. Kasi gusto ko talaga na bago magpasko, mapaganda ko yung dito, yung harapan namin. Tapos susunod ko na yung aayusin yung kusina namin kasi pangit din talaga yung kusina namin, yung bubong namin parating tumutulo. Priority ko talaga yung mga alaga kong aso maging komportable bago ako. And kadalasan lang naman talaga guys na binibili ko is pagkain lang talaga. Sa damit hindi naman masyado sa branded. Actually Baclaran lang to, TikTok lang to, ayan, Shopee, Lazada, ganun ang mga damit ko, mga beshi, mga kapango. Tapos uh, mag-iipon din ako para naman sa kusina. Ayan, gusto ko kasi paayos yung kusina. Gusto ko kasi mapaganda siya, ganun. Tapos gusto ko na rin magpa-ipon din ako para dito naman sa bubong namin kasi kapag may bagyo, tumutulo. Ayan, so yun lang guys, share ko lang sa inyo na kailangan uh, sa pagbablog dito sa uh, social media, kailangan mo lang talaga maging positibo. Lalo na kapag nag-i-start ka, marami kang maririnig na hindi magaganda, mga, may mga magbabash, Uh, hindi magaganda yung sasabihin, pero continuous lang kasi at the end, end of the day, yan, magpapasalamat ka pa rin sa mga basher na nanonood sila dahil sa kanila is, yan, kikita ka at sasahod ka at mabibili mo yung mga gusto mong bilhin para sa sarili mo at para sa mga alaga mong aso. So, yan, push lang tayo ng push. Uh, sa una talaga mahirap kasi nag-i-start ka pa, pero i-enjoy mo lang yung pagbablog. Huwag mo muna masyadong madaliin kasi ma magsasawa ka, bibitaw ka. Kailangan talaga marunong ka mag-manage ng pagbablog, pagtatrabaho at pag-aalaga ng mga alaga nating aso. So, yun lang guys, that's it for today's video. At sana ma-inspire ko kayo sa video na to na everything is possible. Basta magdasal ka lang kay God at saka work hard, tapos huwag ka lang mananapak ng ibang tao. So, yun lang guys. Thank you for watching. At see you on my next vlog. Bye-bye.